Hello, mga kamadyo, nandito na naman po kami. <laughs> Sasali daw siya, mga kamadyo. Magluto na naman po tayo ng ating hapunan. Ayan, ang aking dalaga, sumasayaw-sayaw. Galing kami sa school nila, mga kamadyo, kanina. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Nag-closing program sila. Sa awa ng Diyos, akala ko wala siyang award. Meron naman pala. Oo, just last day na, hindi na sila papasok. Pero sa 30, ay sa ano, sa April 4, yun ang ano nila. Tawag dito, overall, general recognition nila sa Makati. Kaya punta na naman kami kasi may award na naman siya. Yun. Kaya late ang vlog ko ngayon, mga kamadyo. Hindi kasi ako pwede mag-vlog kanina dahil may music. Kaya ito na lang po tayo. Kaya yan ang recipe natin, mga kamadyo. Magkaldereta ako ng ano, buto-buto ng baboy. Ayan. Yan lang. Simpleng ano lang. Hiniwa ko na bago ko ipakita para diretso na, mga kamadyo. Pinrepare ko na para luto-luto na lang. Okay, let's go, mga kamadyo. Yan, magluto na tayo, mga kamadyo. <laughs> Prito muna tayo ng ating patatas at carrots. Ayan. Ayan. Dahan-dahan lang tayo, mga kamadyo, dahil napaso na ako talaga nito. Sarap talaga ng talsik.
Sige lang. Wala nga akong carrots.
Mainit ang ating kawali, mga kamadyo.
Akala ko makuha na ka ng carrots na. Wala sa ano? Sige na, sige na.
Ayan, ang bell pepper naman ang ating isalang, mga kamadyo. Ito, saglit lang naman ito. Hindi kailangan matagal kasi ano na.
Ayan. Kunting ano lang, prito lang dito sa bell pepper natin. Ayan. Diretso na tayo gisa ng ating ano, para tuloy-tuloy na ang ating pagluto. Hindi na ako nagdagdag mga kamajo ng mantika. Tama na siguro ito para hindi masyadong ano. Pero parang tama na ito mga kamajo. Ayan. Ayan. Tapos, yung ating pork na nilaga ko na siya mga kamajo para ano, pinakuluan ko na siya saglit, mga isang ano lang. Parang ano siya. Parang ano siya. Hindi ko nakita kanina may ano ko. Ayan. Gusto ko damihan ng tubig para maano siya. Gusto ko sa maraming tubig, maraming sabaw.
Check natin, mga kamadyo, ang ating, ayan, kumukulo na, mga kamadyo. Ngayon, lagyan natin ng ano, laurel. Para mabango, mga kamadyo. Ayan. Mga kamadyo. Sinadya ko talaga na hindi agad isabay kasi para hindi siya malata. Para ano lang siya. Ayan. Ito na, mga kamadyo, eh, ano na natin yung bell pepper natin. Ayan. Okay na to.
Hello mga kamadyo. Thank you, thank you so much po sa pagsubaybay ng aming vlog.
Ma.
Oh. Hello. At sa lahat po ng OFWs, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay po at sa pag-subscribe po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Maraming salamat po. At sa lahat po ng aking mga taga-subaybay, mga subscribers, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po. Bye. <laughs>